Magandang araw mga kapatid. Lubos akong nagpapasalamat na aking mga viewers at mga subscribers. Sa pagkakataon na ito ay kabilang na ako sa partner ni YouTube. Thank you mga kapatid. Maraming salamat sa inyo. At sa wakas, na-monetize na rin ako. Thank you mga kapatid. Hindi ko malimot-limutan ang pagsuporta niyo sa aking YouTube channel mga kapatid. Sa pagkakataon na ito, ah, hindi muna tayo maka, ah, maka-video ng maayos dahil gawa nitong malakas ang ulan. Ulitin ko mga kapatid, taos puso akong nagpapasalamat sa inyo na noong isang araw nakuha ko na talaga ang halos tatlong taon kong nag-umpisa ng aking channel. At noong unang content ko na inumpisahan ko yung commentator mga kapatid, at lumipat ako sa content ng mga uh, gumagawa ng mga laruan. Tapos halo-halo na yan kapatid yan. Kasi handa akong magpaliwanag kagaya sa ginawa ko doon sa nangyari ng nangyari na inaapi yung parang inaapi sa kuan ko lang, sa sa tingin ko lang parang aping-api yung ang process sa ginagawa nila. Pinaliwanag ko lang kapatid, both side ko lang akong sinaktan na tao. Marami nag-comment sa akin na ah, gigirahin na daw, hindi pwede, girahin natin yan. One uniform lang yan kapatid. Isa lang tayo sa ating gobyerno. Hindi natin pwede yan gagawin. Kasi sa mga yan siguro hindi nila nakita, hindi nila nalaman kung ano kalakas ang puwersa ng Armed Forces of the Philippines. Nandito na sa amin yung tangke de gera. Nandito na sa amin yung eroplano, jet fighter, ah, ah, mga kanyon, mga bago nating dating ng mga howitzer galing sa ah, Israel, yung ating mga barko sa pangdigma sa Philippine Navy, yung ating frigate, yung atong mga patrol ship, Mayroon ba tayong BrahMos na missile dito sa Armed Forces? At hindi pwede na gagawa tayong hakbang na ganon. Kasi paano yan kung puputok yan? Wasak tayo lahat dyan. Kaya no nakalipas na panahon ng kudeta-kudeta, ako, nandyan ako noong kapanahonan ni Erap, ni President, President Erap Estrada, na hindi ko malimutan, nag-duty pa kami doon sa gate ng Malacanang. At doon ko nakita na tumulo ang luha namin sa sobrang awa ng ating presidente na tinalikuran na niya ang White House at sumakay na sa yate. Sila si Jinggoy at saka yung anak niyang babae. Masakit. Hindi na. Sana hindi na mangyari yon. Masakit talaga. Hindi na pwede yon. Kaya, ah, nakita nila kapatid, army lang. Army lang na ang dala, Armalite lang, bandoler. Pero hindi nila nakita ang kabuuan ng Armed Forces kung ano ang, ang mga asset niyan, kung ano ang mga armamento namin from Philippine Army, Philippine Air Force, Philippine Navy, Philippine Marines. Yung Marines, mga kapatid, Navy yan. Sila ang ano ng pangbato ng Navy. Kagaya ng Army, mayroon kaming pangbato, yung Ranger, S F, ayan ang pambato namin. Pero kami rin mga Army na kuan, pambato lahat kay, kasi panggera kami. Sa Philippine Air Force naman, mayroon naman din sila ng pang-field. O kung ang sa tingin ko dyan, ano yan, secure sa area, mga airport na kung saan sila nandoon, kasi ang hawak ng ating mga mga Air Force ay yung ating mga asset natin sa panghimpapawid. Yung mga jet fighter, yung mga helicopter natin. May mga bagong helicopter tayo na mga assault helicopter na na ano ni yan ang kini inano pinarajik ni Presidente uh, Tatay Digong yan. Pero before si Tatay Digong nagka ano, nakakuha na tayo ng Lucid uh, F E fifty na jet fighter kang President Noynoy Aquino. Kaya hindi pwede na makisali pa ang Armed Forces sa kung ano-ano pang mga kaguluhan dito sa Pilipinas, kagaya diyan sa <coughs> excuse me, kagaya diyan sa nangyari diyan ngayon kay Pastor Quiboloy <clears throat> Mga pulis lang yan. Kasi kung sa amin yan, hindi pwede. Kasi hindi sila, hindi sila friendly forces yan. Yan ang trabaho ng ating kapulisan. Pero kung si Pastor Quiboloy na nilusob na mga uh, against government nga mga armed men, o ang armed forces ang pupunta dyan. Ngayon, kung eh, ano na natin no, si Pastor Quiboloy, kung may kasalanan si Pastor Quiboloy, ah, dapat siyang humarap, harapin niya. Kung may kasalanan siya, kasi ang ating batas ay wala tayong lusot. Wala pang tataas sa ating batas. Mga kapatid, tandaan niyo yan. Kahit malas, maliit ang kasalanan mo, pwede kang ikulong, ikulong dyan ayon sa iyong kasalanan, ayon sa uh, kung ilang taon ka ma- magparusahan dyan sa iyong kasalanan, kahit maliliit. Kaya wala nang tataas sa ating batas ng Pilipinas. Kaya ang mga tao ngayon dyan, may nagko-comment sa akin na ganyan-ganyan, bakit na i-touch ko lang ito ngayon kasi yung uh, uh, last video ko, yan, daming comment sa akin, bakit hindi eh, mga sundalo ang pumunta dyan. Hindi pwede. Kasi si Quiboloy ay Philippine citizen, tapos may kasalanan siya, kakasuhan siya, ayon sa saligang batas. Ang humawak diyan, si General Torre. Dapat manghuli sa kanya kasi utos sa kataas-taasan. Kasi may tinatawag tayo, kapatid, kasi si General Torre kasi pinagsisisi kayo sa mga tao. Ano kasi mga kapatid? Ang ating kapulisan at saka Armed Forces of the Philippines, mayroon tayong tinatawag na chain of command. Yung chain of command na yan ay hindi natin pwedeng pabayaan. Kagaya sa amin, enlisted personnel from private to chief master sergeant. Uh, kaming mga low rank o junior sa kanya, hindi pwedeng sumagot sa mga senior. Kaya naging ang ang armed forces naging uh, strict siya dahil ang seniority hindi minala ang seniority. Halimbawa, junior ka, nandito ako, sawayin kita. Kung hindi ka madala ng saway, pwede kitang, pwede kitang, kung anong parusa ko sa'yo.
Na hindi abot doon sa aming commanding officer. Na lapatan kaagad yon ng uh, parusa, discharge ba, demote ba. Kaya ang kagandahan ng armed forces, ang seniority ay pinairal at doon na yung chain of command. Sa seniority na yan, chain of command. Kagaya ni General Torre, uh, pinatupad niya yan, hinuli-hulihin niya si, may search warrant, hulihin niya. Ngayon, pagka sinunod niya ang ating saligang batas at hindi makialam ang armed forces dyan sa pangyayari na yan, kasi ano yan, naghain lang sila ng kanilang kautusan sa Supreme Court na ito hulihin na. Ang sa amin, kung nilusob si Pastor Quiboloy na mga armed men ang against government, na ayon sa sinabi ko sa isang video ko na hindi kaya ng ating kapulisan, nandito kaming armed forces na tutugis dyan. Pero hindi kami manghuli kasi bawal kami manghuli. Pulis ang manghuli ni Pastor Quiboloy. Pero yung armed men na against government na halimbawa yan ang lumusob sa kanya, yan ang aming lilipulin. Kaya yan ang aming uh, sinumpaan dito sa aming pagserbisyo sa armed forces. Marami pang comment doon, maraming mga comment doon na ganyan-ganyan. Okay lang ang comment niyan. Pero yung sinasabi na guguluhin na bakit hindi kami sumali dyan, yon ang aming papel na kung hindi mga armado nga ilagay natin mga Abu Sayyaf ba ang lumusob dyan, ah, hindi kami makialam dyan. Eh, klarong-klaro na ang ating mahal na uh, Torre na huhulihin niya, uh, hulihin nila ayon sa saligang batas. May pagkakasala si Pastor Quiboloy. Ngayon, kung wala siyang kasalanan, ang gusto lang ng mga tao, hindi naman lahat, na lumabas siya at harapin niya kung ano yan. Kasi marami ng mga tao, mga sibilyan doon na mga followers niya na nasasaktan, may nangamatay na nga. Kaya, yun na mga kapatid, ang aking uh, paliwanag konti dito sa comment ng aking uh, channel. Ulitin ko, maraming salamat doon sa inyong pagsuporta ng aking YouTube channel. At kabilang na ako sa partner ng YouTube channel. Na-monetize ako noong isang araw. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa ating kapa- sa ating lahat, sa mga followers ko, sa mga sumusuporta ng aking channel. Maraming maraming salamat sa inyo at marami pa akong maipakita sa inyo na halimbawa kung maka ano man tayo. Hindi ko sabihin ito, pero darating ang panahon na, uy, ito pala yung tao na ito. Hindi lang para sa akin yan, para sa lahat ng mga tao. May gagawin akong project dito, kunti, dito sa amin. Ah, saka na lang kung darating na tayo dyan. Maraming salamat sa aking mga subscriber, mga followers. Thank you very much. Hua!